Ba't ang lungkot mo?
Lala.
Ang gwapo-gwapo mo na ngayon. Patingin nga, gaano ka kagwapo ngayon? Patingin. Oh, see?
Mm.
Lapit ka pa. Parang si ano lang, oh. Daniel Matsunaga.
Mm-hmm.
Okay. Sige, dahil nagtatago tong mission natin,
Ano po?
may surprise ako sa'yo.
Ano po yan?
Papasyal tayo kay papa mo.
Yay! Thank you po talaga.
Mm, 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 mm. Grabe naman yan. Ang dami namang kiss. Gusto mo ba yan?
Opo.
Gaano ka saya?
Masaya po sa'yo po. Masaya po. Promise po.
Mm, okay.
Na mahal na mahal ko po kayo.
Okay, mahal din naman kita.
Opo.
Okay. Nandiyan po si Kuya August.
Good morning po mga kaTechRam.
Mm.
Masaya po mga TechRam.
Okay. Happy?
Happy!
Gaano ka happy?
Happy happy!
Mm, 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 mm. Grabe naman, no? Huwag mo muna sabihin yung ano, ha?
Apo.
Yung ako muna, ako na magsasabi nung ano, yung pupunta ka ng ano, yung may gustong umampon sa'yo. Okay? Quiet ka lang, ha? Okay? Okay. Paano? Mm, okay, papa na. Mm, oh, alam mo pa yun na. Kasi dahil malapit na rin ho tayo dito kila Kuya Clark sa lola po niya, kay papa niya, yan na natin to para maging masaya si Kuya Clark natin.
Ay buti-buti mo
Panginoon
sa lahat
ng oras, sa bawat araw, ika'y naging tapat kong magmahal. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y hindi magbabago.
di magbabago. Abuti ang Diyos ay aking aking mamahal.
Nasa aking mamahal, nasa akin ay nagmamahal. Thank you, Kuya Clark.
Welcome po.
Gumagaling ka na.
Turuan po natin kumanta si tatay, ay yung papa ko po.
Uh, saka si Lola.
Papa.
Ano lang ha, pagpatuloy mo lang yung kabaitan mo ha.
Papa.
Okay. Pero Pero dinurog mo yung puso ko kagabi. Nung sabi mo na magtatrabaho ka sa ibang bansa para mabigyan mo na akong pera.
Opo, para magka, para na mayaman kayo.
Tapos para kay Tatay Freddy. Para may maibigay akong pera kay Tatay Freddy. Ba't, ba't mo love si Tatay Freddy din?
Ang gusto ko niyo, ay ang gusto, ang gusto po Tatay Freddy ay nalulungkot kasi po Tatay Freddy palagi siya ay dadamo dito, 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 balik-balik siya, napapagod na siya.
Mm.
Tatay Freddy, huwag kang magpapapagod.
Yeah, kasi salita na siyang salita, no?
Ayoko nga sa kanyang mapagod siya. Ay, ayoko nga maiwan siya.
Hindi ko siya sumama ngayon kaTechRam. Medyo hindi ko pa ko siya mapilit eh. Bukas na lang daw po. Sabi po ni, ay, yan na naman ang seatbelt ko. Sa mga nagmamahal po kay Kuya Clark, uh, kagaya po ni Tita Irene, sa mga magmamahal pa, maraming maraming salamat sa sa mga nakakaintindi po sa sitwasyon o kalagayan po ni Kuya Clark. Yung, yung bata po kasi na lumaki siyempre sa ano, natural, may mga, may mga aayusin ho tayo. Kaya pagdasal na lang ho natin yung bata na, na maayos ho natin kagad. No, Kuya Clark. Magpasalamat ka sa mga nakakaintindi sa'yo, tapos yung mga nagmamahal sa'yo. Ay, tignan mo sila.
Uh, mga kaTechRam, thank you po sa pagtulong po sa inyo po. At saka, nagbibigay po kayo ng ano po, ng tulong para sa atin po.
Hmm, okay. Ah.
Para sa inyo naman po to lahat po eh.
Thank you.
Welcome po.
Natuwa talaga ako sa Kuya Clark natin kagabi. Kaya pala gusto niya mag-abroad. Gusto niya akong bigyan ng pera.
Para magkapera po kayo.
Pangtulong daw po kaTechRam. Pero Clark, masaya na ako yung pinagbubutihan mo yung pag-aaral mo ngayon. Kaya tignan mo, natutuwa ako, di ba? Pagka natututo ka magsulat, natututo ka magbilang, magbasa. Yun, okay na ako doon. Maligaya na ako doon. Hmm.
Tata, ano po ba yung masasabi mo kay Tito August?
Tito August, mabait naman yan pagtulog.
Ah! Tatay, patulog!
Basta mabait siya pagtulog.
Hmm?
Hmm.
Mali naman yung tatay eh.
Ay, sorry, sorry, sorry. Pakita mo pala yung ano mo.
Ano po?
Yung pagsulat mo kay lola mo, ha?
Papa.
Kay lola, tapos ano?
Sa papa ko.
Hmm.
Alam mo na.
Nako, magugulat sila niyan.
Pakita mo sa Sila tatay sa cellphone mo tatay ah.
Ah,
Ano kaya sasabihin nila na
masaya si lola mo niyan at saka si papa mo. Siyempre, ang galing-galing mo nang magsulat.
di, di pa, di pa numbers na.
Hmm. Huwag kang maingay ah. Dito tayo, bilis. Huwag kang maingay.
Ah!
<laughs>
Hello!
Hello po.
Hello, nanay! Hello po! Hello, baby! Mwah! Dave! Wait.
Musta, Kram?
Okay lang po. Eh. <laughs>
Morning po.
Kung saan sa Santa Rosa na, hindi ko alam yan.
Ano pong trabaho niyo doon?
Ah, mason siya.
Ah.
Rap, rap.
Ba't tayo niyo kasi doon na lang magtrabaho sa farm? Parang pagod ho kayo.
Opo, kasi nga, nag, naglawalis ako, alaga ko pa, eh, dala ko pa. Yun maliit kasi nga wala din yung tatay niya eh.
Mm. Ah.
Nasa trabaho, obligado kasi iniwanan din ito ng magulang eh.
Mm.
Eh, wala naman kami magagawa. Walang swerte yung mga anak ko sa asawa. Naiiyak nga ako.
Ah.
Sa totoo lang anak eh.
Mm.
Wala kasi tingnan mo, iniiwanan ng mga anak. Bakit? Masisipag naman din mga anak ko.
Mm.
Wala naman din magtsatsaga kundi ako. Buti nga si Clark, nakuha mo, anak eh. Kung hindi, di napariwara din.
Mm.
Kasi nga, tulad niyan, nagbabalis ako, dala ko rin yan. Pag dumarating lang yung, yung tatay niya, tsaka lang kukunin yung anak niya, ganun.
Mm.
Lola, huwag po iyak po.
Ako anak, nagpapasalamat din ako kay Tatay TechRam mo kung bakit ay napunta ka sa maganda. Tingnan mo nga. Kaya lang ikaw susunod ka sa lahat ng ano ni, ni Tatay TechRam mo, ha?
Eh, hinaan mo, hinaan mo.
Na ano din ako sa mga apo ko. Wala namang maitutulong naman maano sa kanya dahil nagtatrabaho din ako para mabuhay sila.
Mm.
Eh, yung mga anak ko naman, wala naman kasi din mga pinag-aralan yan.
Mm.
Ang nag-aaral lang dyan, yung babae. Sabi ng mga anak ko, magtapos kayo ka doon sa, umano kaibigan, magtapos ka kahit kami naghihirap, pagpatuloy mo pag-aaral mo.
Mm.
Yan, yan ang pinag-aaral. Mainam pa ako yung mga anak ko na ere, kahit na gano'n man lang. Eh, ere nga si Clark, kung ako nga lang hindi nagtatrabaho, maihahatid ko sa eskwelahan. Kaso, umaga pa lang, alas tres pa lang, thirty lang, pumapasok na sa palengke.
Mm.
Ang uwi ko, anong oras na?
Mm.
Naglilinis ako sa banyo. All around ako doon eh. Tapos alaga ko pa nire. Pag uwi ko din eh, ipapasok ang ama, nagsasaing pa ako. Di, di kayo nagkita ni Papa mo, anak. Mamaya pang hapon ang dating nun. Mga alas singko.
Si Lola nagdudusa sa mga iniiwanan yung mga anak ng mga asawa.
Di naman yung asawa kasi walang alam. Di marunong maglaba. Di marunong magluto. Pag dadating ng anak ko, siya pa nagluluto. Siya pa, siya pa naglalaba.
Ah.
Tinutulungan ko pa din sa bahay. Tapos, minsan mumurahan pa. Masakit kasi sa akin, lalo't kung minumura ang anak ko.
Mm.
Di ko kaya pag, hindi mo ako kaya yung anak ko, iwanan na lang ninyo.
Mm.
Napakasakit.
Yun yung problema pagka ano, yung lola pa yung ano yun.
Di, akala ko kasi pag nagkaanak ka ng ano, masaya ka na, hindi pala. Palaban yung asawa niyan, yung nanay ng bata na yan, palaban.
Mm.
Okay lang, kahit maghirap, basta pag nang dadalhin yung bata, kung mapapariwara din lang din sa kanila. Iri si Clark, kahit tapos na sa trabaho, hanapin ko yan kahit saan. Mga galitak sa mga anak ko na yan, pagka hindi ako tinutulungan, hanapin yan. Kaso wala naman akong magagawa.
Mm.
Siguro na uh, hindi din, hindi siguro nasisiyan sa ano, pera, sweldo, siguro, ganun, siguro ganyan mga ano nan, mga babae. Hindi nasisiyan siguro, hindi katulad sa akin na kahit ako mahirapan, tutulungan ko yung mister ko, ganun.
Mm.
Sila hindi. Nagtatrabaho daw kuno sa Maynila. Pag uuwi dito, Sir TechRam, walang pera.
Mm.
Tapos galit pa sa anak ko, tatawag, ludan daw siya. Eh, ang anak ko naman, dahil sa mabait, paluludan naman. Sabi ko, tigilan mo na kako yan, hayaan mo kako siya, nasa malayo siya, dapat tumulong siya sa'yo.
Ah.
Eh, hindi, ikaw pang hihingian. Tapos uwi-uwi, may sakit yung bata. Inu inuwi, may lagnat, may sipon.
Mm.
Ako pa rin ang bumili ng gamot.
La, nasa mission ho kami kanina. Eh, wala pa ho yung ano namin, yung tinatawagan ho namin yung ano, may mission na ho namin.
Opo.
Natuloy na ho muna kami dito para maging masaya po kayo.
Opo, opo.
Pero kaya nung isang araw po, gusto ko lang pong ano, ito po hindi to prank ha. Um, isa pong tita, sabi po niya, ito ay sobrang napamahal kay, ano, kay Clark. Sabi niya dito, I love Clark. Kung pwede lang siyang ampunin. Sabi niya ganyan. My heart is broken to pieces after watching this video. His blessing to his family sa sobrang sipag at lambing. Bihira na ang mga batang katulad niya on this generation. Tapos, a lot of millennials kids are rebels, disrespectful and ungrateful. But our Clark is good, good boy with a golden heart, praying he won't change.
Eh, ako kaTechRam, ako, kung ako lang ha, masaya na ako nasa sa iyo. Pero kung mapupunta sa iba, di ko kayang, di ko maano yung bata makita. Eh, hindi ko alam sa ama kung paano ako. Yun ang ano ko, kahit nasa sa inyo, masaya na ako.
Mm.
Pero kung mada- mapupunta sa ano si Clark, sa ibang mag-aampon, ayoko.
Mm.
Ako maligaya na ako at nasa sa iyo yan, sir.
Sinabi ko na yung kay tita.
Eh,
Ay, dito ka. Kausapin mo si Lola.
Kukunin na pala po ni Tita Annie tsaka magtatrabaho na po ako.
anak, masaya na ako na nandiyan ka kay Tatay TechRam mo. Ayoko na yun mapunta ka pa sa iba. Hindi ko lang alam mo sa tatay mo, kay papa mo kung paano ang ano ninyo. Ako ayoko.
Magkukusap po kami ni Papa ko po kasi. Tayo mga bebe.
Minsan hirap po siyang mag-sentence, gumawa ng sentence na, na la.
Ano siya, bulol kasi yan.
Hirap po siyang mag...
Ano yung ilang taon na yan bago nagsalita, bulol ba siya?
Mm. Hindi po kasi siya nakakausap na maayos.
Oo, ganun.
Ay, Kuya August, kunin mo yung bigas pala ni nanay at saka groceries. Kuya Clark, kunin niyo yung bigas at saka groceries.
Sige ba?
Binilang ko kayong grocery na yun tsaka bigas.
Ay, salamat po. Maraming maraming salamat.
Mm. Pasok mo na lang yung bigas doon, Kuya August. Mm.
Naki, si Raprap, andyan ba?
Yung pong ano, yung pong gustong umampon sa kanya, taga-Amerika po.
Mhm.
Hindi, kausapin mo rin papa mo.
Hmm.
Mag-uusap kayo. Eh, di ko naman din maano din ang desisyon yun. Eh, kung ako, hanggang dito ka lang kasi mahirap yung malayo, di kita makikita.
Hmm. Pero si Clark, gaano mo kagusto nga? Gustong, gustong, gusto.
Gustong gusto ko po.
<laughs>
Mm.
Gusto daw po niya.
Di sabi kasi niya nung ano pa, Sir TechRam sa akin, nung di mo pa nakukuha, pag ika lumaki nanay, hindi ka na magtatrabaho.
Hmm.
Sabi niyan, pahihintuin na kita, ikaw magtrabaho dyan sa palengke.
Hmm.
Naaawa na sa'yo, minsan dala-dala nga, dala-dala niya yung sako.
Hmm.
Pahihintuin na kita, ika.
Ang bait naman itong bata na to. Sa akin, no, sabi niya, para po mabigyan ko na kayong pera, pambigay sa pantulong sa tao, sabi niya.
But, ay,
Ang bait to.
nasa sayo naman klang-klang anak yan. May isip ka na.
Mm.
Bahala ka, kausapin mo yung papa mo.
Mm. So si lola mo ayaw niya. Ayaw niyang malayo ka sa kanila.
Eh,
Ano, payag ka pa rin ba?
Mm. Or papayag kung papayag yung papa ko.
Hmm, hindi naman pala ipipilit yung sarili po niya.
O hindi. Or ano po, um, mag-ano kami mag...
Alam mo na yung aura, or...
uy, ano, ano ka na ha?
<laughs>
Parang English speaking na yan.
Oh, nag-aano ko minsan, di ba? Nagagaya na po minsan sa mga anak ko. Tapos, eh sa akin, no, tinanong niya din po ako, okay lang ba sa inyo, tatay? Ikaw ang bahala kung gusto mo. Um,
Basta kung iyan ang ano mo, Clark, ikabubuti sa'yo. Ako, kung sa sa akin lang ha, lola mo ako eh.
mm,
Eh, masakit din yung malayo ka sa akin, lalo kung hindi kita nakikita at apo kita.
mm, oh.
Minsan nga, pag ako nagwawalis, minsan ang ang kinakausap ko si Unjay, ah, Clark, ay, Unjay pala, sabi ko.
<laughs> Napagpa...
Tapos sabi pa ni, ni yung mga anak ko, si nanay, wala naman si Clark, si Unjay yan.
<laughs>
Ay, oo nga pala, sabi ko.
Mm,
Ba't baka ako naalala ko kako si Clark. Basta kami mauwi na din, o kaya nag-uusap kami, matutukoy ko na yan.
mm.
Clark! Ay, hindi pala Clark! <laughs> Minsan kasi may pasalubong ako na mga ano, chicheria, bibigay ko din sa bata.
Ah.
Ano matatawag ko siya, Clark? Ano bang Clark? Ika pa ni, ano, ni bigay ko. Si,
Wala na, namimiss ka ni Lola mo. Buti napasyal pala tayo. Ah.
Ang
O, tingnan mo, hindi mo na alam yung init.
Mainit talaga anak, kahit saan.
Ibig sabihin, mas medyo malamig pa sa atin.
Kami nga, naka, kami nga nagwawalis. Minsan sa Tiangge, kita mo, inaabot kami ng alas tres.
Hmm.
O napakainit.
Hmm, para ano, um, makaiglip din si Lola. Balita niya na lang ko kay Papa Jimboy niya.
Hindi ka nakita ang papa mo.
Hmm, naku.
Okay lang po yung Lola. Sasabihin niyo lang po. Ang sasabihin niyo lang po, ah, nagpunta po ako dito po. Tsaka binigyan ko po kayo ng grocery po. Para sa inyo po.
Hmm.
Ay, salamat naman. Salamat kay Tatay TechRam mo.
Love na lang po si Lola.
Opo. Nag,
Oh, kiss mo na si Lola. Ano yung gusto mo sabihin pala kay Lola?
ang masabi ko po kay, ang masabi ko po sa lola ko po ay mabait po siya tsaka nag, nagwawalis po. Pagka nandun po siya sa palengke po, pag tiyanggi po, binabantay ko po siya sa palengke po.
Hmm. Love na love mo siya.
Opo.
Kay Lolo, nagpaalam ka na kay Lolo. Paalam ka muna pala kay Lolo.
Nagpaalam na po ako, Lolo.
Ah, okay. Ano sabi mo kay Lolo?
Lolo, mm, Lolo, ano po, ah, huwag niyo po kaming iwan po para, para sa amin po.
Hmm, babantayan kayo. Paano la? Para makapag-ano din ho kayo.
O, sige po.
Alam ko, pagod din ho kayo, no?
O, sige po. Salamat.
Welcome po.
Maraming salamat sa ano nyo.
Yeah.
Bye-bye po.
Bye-bye na.
Bye po.
Ingat ha.
Di po.
Bago ang lahat, magpapaalam ka kay papa mo, ano.
Hmm. <laughs> Nagdesisyon po ng ano, as, lalaki po yung mata niya.
Hindi po, wait lang.
Sabi niya ganon.
<laughs> Ah, pasabi niyo po kay tatay po, ah, pupunta, nagpunta po dito po.
Hmm, damit ni Kuya Dave niya to.
<laughs> Kikita nga kita sa ano eh. Palagi kami nanonood eh.
Basa siya.
Palit kang damit. Ay, nak! Ihanap mo nga si Clark dyan ng damit.
Yung pwede kong kasya sa kanya.
Yung kasi lang sa kanya.
Kasi hindi ko alam na ganito.
Pawisin kasi iri. Ko, Diyos ko ang pawis, oh.
Ano, paalam ka na kay Lola para hindi na pawasin ulit.
O sige, ingat kayo na ka.
Ah, kiss mo na si Lola para ano.
Mm. Bye-bye po.
La, sige na po para hindi po siya pawa, pa, pawisin.
O sige, ah, salamat.
Welcome po, welcome. Mm, ah.
Mm. Bye-bye.
Ate, ingat.
Bye-bye po.
Para lang hindi masyadong malungkot si Lola tsaka si Clark.
Kabait ka na. Pumuti ka na nga, oo.
<laughs>
Sabi niyo po sa papa ko po napunta po dito po.
Oo, sasabihin ko.
Hmm.
Promise.
Ah, paalam ka na sa kanila.
Bye-bye po mga TechRam.
Anong gusto mo sabihin sa kanila?
Ang masabi ko po sa kanila, ay, <laughs> ang masabi ko po sa kanila po, thank you po sa magulang ko po.
Doon ka titingin.
Tinulungan niyo po yung magulang ko po.
Hmm. Si Tita Irene ho pala, binigyan ho siyang pera.
Opo.
Ah, tinabi ko po, one five po yun. Tapos sabi po niya, may P M po pala siya, may mga concern siya at saka yun nga po yung gusto siyang, kung pwede nga lang daw po siyang ampunin. Tapos yung late lang po yung ano eh, pagka daw punta ho namin dito, magsabi sa kanya, gusto ho niya magpaabot ng pagmamahal. Siguro sa susunod na lang po, no?
Ah, sige po.
Mm, kay Tita Irene po, Irene, Tita Irene.
Sir TechRam. Salamat po.
Kay Tita Irene Roberts.
Tita Irene, salamat po sa tulong po ninyo sa kay Clark. Maraming marami pong salamat.
Mm.
Thank you, thank you po.
Kay Tita Irene, kay Tita Irene at saka po kay uh, Tito Don. Maraming salamat po sa pagmamahal sa Kuya Clark natin.
Maraming marami pong salamat.
Thank you.
Marami po sa tulong kay Clark. Salamat po. Sir TechRam, maraming maraming salamat po sa tulong mo sa amin.
Mm. Nga po. Hmm?
Salamat po.
Welcome po.
Maraming maraming salamat po.
Mm. Okay, sige na.
Sige po. Oo.
Kay uh, Tito Don, kay Tita Irene Roberts, sa lahat po ng mga nagmamahal, sumusuporta, thank you and I love you.
Salamat. Maraming marami pong salamat.
Mwah.